Uy, pulahan. Malalaglag na. Ito po, yan, puno. Talaga pong
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
vision. Ay, ganda. Ito po. Good morning po, good morning. Hindi na po ako nag-iisa dito. May kasama na po ako dito. Marami na po kami. Si Papa Ching TV, si Onyo Santiago, si Bong Argojena. Ayan po. Good morning po, good morning. Dito kami sa may pagitan po ng ano, ng Mercury Drug at saka Tawiran po. Resback po ako. Kahapon po, marami ako nahuli kahapon dito. Kita nyo naman po sa video natin na nag-jackpot ho tayo kahapon. Kaya po maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawa niyong pagsubaybay po sa aking munting channel. Another fish on. Fish on po, another. Mababaw na po tubig. Kaya ho dito na ho kami nagpunta sa malalim na lugar. Dito nga po sa Inili.
Iba yun, no? Lulusong. Sabi.
Ayun, mababaw na, boss. Mababaw na yung tubig, oy, labas na oh. Dito lang malalim talaga eh. Fish po, ayan, oy, laki-laki. Yan, yan. Uy. Oh. Uy. Wag. Huwag kang tatalon. Laki tayo. Fish on. Kala ko, ang laki mo na. Fish on po. Ayaw talaga tayong pahiyain po ng Yoko, nakalaglag pa. Ko. Nalaglag pa. <laughs> Ayaw. Ayaw, ayaw, ayaw.
Talaga. Ayan, ayan, oh, palit. Ayan ang palit. May kapalit. Ala, bakit ganito? Kuba-kuba. Parang flower horn, no? Guys, oh. Tignan niyo. Kuba-kuba, oh. Ala. Flower horn. Forma flower horn, ah. Dumadami lahi nyo, ah. Fish on. Uy. No, andyan ka. Andyan ka na, Nong. Yan, yan. Ay, sandali, Nong, ha. Fish on po, ah. Fish on. Ayan, pinatanggal ko lang kay Mano. Andyan po siya sa tabi ng cooler. Salamat, Nong. Si Mang Romy the Great. Kahapon, no, puno ng timba siya kahapon. Doon po sa fish pan ho namin. <laughs> Fish pan namin. Kikinamin ka. Po natin. Kemi-kemi lang po. Kemi-kemi. Talaga marami pong isda doon. Malapis pan nga po yun. Pero nagpunta po kami dito sa malalim mo ang tubig. Dito po muna tayo. Ka.
Huli ka, Tisay.
Ka, Tisay. Ngayon po, Tisay. Nawala po yung pulahan. Tisay naman ngayon pumalit. Ito po yung nalahian po.
Redford White.
Nalahian po to. Uy! Kala ko ang lalaki ng mga kumagat to.
Another one.
Mga good size lang. Kala ko makahatak ang lalaki. Pero malaki. Good size lang. Fish on. Yan.
Wow!
Uy, yahoo, yahoo. Maganda po talaga ng mga size ng isda dito.
Aray ko. Gaganda po talaga ng size ng isda ho dito guys. Kahapon pa ho to, ganito, kaagatan. Rumesbak po ako dito. Ayan po, kasama na ko sila Papa Ching TV, si Onyo Santiago, si Maromi. Umalis po doon sa fish pa na pinanguhulihan oh, dahil mababaw ang tubig. Ngayon sumama po dito. Yan, marami na po kami nahuhuli. Grabe po. Si Papa Ching oh, puro plapla na huli. Hindi ko lang ho makuha ng video dahil malayo-layo po, malayo po doon sa ano natin, camera natin eh. Kaya po guys. Ay, nadali, pula naman oh. Yan. Uy. Lahay. Ang likot mo naman. Ah, <laughs> hindi ka na makakawala ngayon.
Hindi tama.
<laughs> Hindi ka na makakawala ngayon. Ito, pula boss oh. Guys, nakachamba po. Isang pulahan.
Ah, nawala.
Yan. Uy, ayun din. Pula. Ay.
Akala ko maliit.
Oh.
Sigan.
Eh. Ito, masarap na tilapia. Oh.
Sigan.
Ah, hindi ka makakatakas. Kala mo makatakas ka ngayon, ha? Sandali po, ilagay natin sa fishnet para hindi makawala. Uy. Wow! Wow! Nalaglag na! Uy! Malalaglag na ho. Aray ko, yan na nga ba sinasabi ko? Uy. Yan na nga ba sinasabi ko? Malalaglag na po, laki. Oh. Sugat na naman. Yan, laki po. Yan. Nalaglag po. Mega na lang, nasa itaas ho bago malaglag.
Sakit. Bumaon yung sima, may ganyan nabunot. Bumaon po yung sima, oh. Uy! Uy, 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 uy! <laughs> Ay, si Marome nagtatanggalo ng huli. Yun po. Ito, meron na naman po. Ito, panibago sa araw. Yan, oh. Yan. Ayun. Ito po, oh. Ito po, oh. Yan, Marome, akit na. Hindi, wag na. Marome, doon na. Puno yan eh. Puno yung cooler. Yan, dyan tayo sa fishnet. Marome, ah. Ayun po yung mga huli, oh. Dami, oh. Ayun, tsaka yung cooler po puno na. Ayun, oh. Dami na ho. Dito lang po yan. Puro ano yun, puro plapla, mga big size. Dito po lang. Yung cooler po, mga napuno na po. Kaya ho, nag-fishnet na ho. My God, dumating ho si Onyo Santiago. Dala ho yung fishnet. Fish on. Uy, laki. Ang taba. Ang taba. Wow! Ang laki, oh. Ang taba ng mga ng pulahan po. Taba. Grabe ang taba nito. Kaya pala lakas. Ang taba. Ayan. Gandang hawak.
Na naman? Ayaw mo talaga umalis, ha?
<laughs> Binalik nyo na. Pahuli uli. Oh,
Gusto mo ilagay kita doon sa lalagyan?
laki po talaga. Oh. Wow! Guys, dito lang po yan ha. May Guadalupe pa rin po. Ang mga huli po namin, ito po. Ito po isang cooler, puno po. Yan, puno. At yung fishnet po, ayan po. Talaga pong dito na po yung mga malalaking, grabe yung mga laki. Ayan po. Ayan po yan. Diyan na po namin inilagay. Kaya salamat po sa blessing. Dito po uli yan sa ano. At mukhang uuwi na po si Papa Cheng TV. Dadalhin na po lahat yan. Ayan po. Ayan po. Grabe po. Dami.
Uwi na kayo, boss? Oo, uwi na raw po.
Sabi nga sa akin yung babae doon sa
Guys, si Maromi na lang ako natira. Tsaka ho ako.
ferry boat, yung gwardiya. Sabi sa akin, tay, bakit tayo mo mamingwit?
No, dalawa na lang ho kami. Huli lang po kami ng mga ilang piraso kasi po meron pong styrofoam po doon na malaki. Bibigay ko po kay Maromi. Babayaran na lang po namin ang huli naming isda. Yun na lang po ang ibabayad namin. Sa kakilala po namin. Yung styrofoam nasa kamay ko na po, pero yung isda ho, promise ko po kasi na pag may nahuli po ngayon, eh yun po ang ibabayad ko po. Kahit mga ilang piraso lang. Kaya po ito, natira po kami ni Maromi. Pupunta po kay Maromi styrofoam para paglagyan niya po ng mga daing niya. Lumalim ang tubig.
Guys, baka po hanggang dito na lang po tayo. Baka po bumuhos po ang ulan, mahirap po makatakbo papunta po doon. Madulas po <laughs> dito, baka madulas na naman po tayo at makasama na naman po yung camera, yung cellphone. Kaya po bago po bumuhos, hanggang sa muli po, uwi na po tayo. Maraming maraming po salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay. At sa lahat po ng mga silent viewers, solid supporters, thank you, thank you po. At God bless po, ingat po tayong lahat. Ito po, dito, Rumesbak po at marami pong huli talaga. Pero itong hapon na ho, wala na pong nakuha. Kaya po, hanggang sa muli po. Thank you, thank you po. Maraming salamat.